Yo, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. Magandang umaga. At panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. <laughs> Alright. Ngayong araw guys, maraming fog ngayon. Dahil malapit na yung taglamig dito guys. Ayan o, tingnan nyo at medyo may fog na. Time check tayo ngayon. 7:45 AM. Alright. Dubai time, Dubai time yan guys. Ha, kapoy. Alright. Shout out pala natin yung mga tropa natin dati guys sa trabaho natin sa ADK. Shout out pala kay Grumo. Alright, shout out. Michael Castilla. Ha, si Jerlo. Jerlo Alvarico, alright, Cement. Si Mark, si Jeff. Shout out sa inyo.
Sana all.
At medyo mapahon dito yung daanan guys. So, kaya pa ano tayo. Ayan o, medyo makapal ngayon yung fog guys.
Oh my God! Wow!
Ayan. Alright. Ganda ng klima, malamig. Tsaka shout out din pala kay ano, kay Mark. Mark Alvaro sa Canada yun. Shout out sa iyo, Brad. Tsaka kay James. Shout out din sa iyo, Brad. Diyan sa Canada yan. Alright. Whew. Kapoy kayo. Tsaka sa shout out din natin doon sa dati kong ano, sa kabilang company naman, no? Shout out naman doon kila Ruben, Karuben, shout out. Rex, Maki Boy, Santel, Ariston, tsaka si Arnold. Yes, shout out sa inyo lahat. At sa mga sa Saudi boys, Joel, John Paul, Richard, si ano pa yon? Kalimutan ko na. Si sino bare? Kalimutan ko ng mga tropa natin dati. Sa dati unang company pa. Relay company. Alright. Sino ba to? <laughs> Abangan nyo na lang guys. Isipin ko pa. <laughs> Woo! Jerry, shout out pala kay Jerry. Alright. Tsaka kay Kuya, ano ba to? Basta, abangan nyo na lang guys. Sa shoutout natin siya ulit. At alright. Woo! Ganda ng panahon. Daming makapal ang fog. Abangan nyo guys abangan nyo guys sa next vlog kapag sobrang lamig na dito at marami pa tayong iba vlog guys. Alright. Bye bye.
A few minutes later.
Good morning guys. At ayan guys, nakita nyo marami ng fog dito. Nagpa-fog na siya at malapit na ang taglamig. Alright guys. Kapal na ng fog oh. Lalo na sa mga susunod na araw guys, at makapal na yan, sobra. At malamig na. Magja-jacket na tayo dahil ngayon dito guys. Pagka winter na, sobrang lamig.
Time check tayo ngayon guys is 7:56 ng umaga. Pero mayroon pa rin fog. Pero kung mas maaga tayo kanina, siguro mga 6 AM. Sobra, mas masobrang makapal yan. Ayan guys. At ayan guys, maalikabok to dati yung daanan dito. Ngayon na hindi masyado at umambon yata kagabi. Hindi siya masyadong malikabok. Alright.